Ganahan po kaya kayong mananghalian ko ito kaharap nyo? Hindi talaga kamahalan ng mga rekado nito at pasok na pasok po sa budget. Baka nga may sukli pa kayo pambili ng ice buko pa uwi eh. O pechay at malunggay po, yan ang bida. Boneless daing na bangus din, pinutol ko lang po ng maliliit. Nilagay ko po sa buslo ng air fryer. Pinahiran ko ng konting mantika, isinalang ko sa air fryer ng twenty minutes at three hundred ninety degrees. Kung ipiprito nyo po sa kawali, pagulungin nyo muna sa harina. Pag pinrito nyo, yung balat po ng bangus ang una sa mantika para hindi po manilanse kaya may harina. five until eight minutes bago po matusta. Hanguin nyo muna at isang tabi. Ito naman po yung galing sa air fryer, oh, nakikita nyo. Madalas na madalas po ang pechay at malunggay sa mga ulam ko these days. Para ang problemahin nyo na lang po yung bangus. Yung gulay, kahit tumpok-tumpok na lang sa palengke, yung pupatulan nyo kaysa naman wala. Ang mahalaga ay may lasa at sustansya po ang ulam nyo. At bagong saing, ganun naman tayo mga Pilipino, laging sinasabi, basta may bigas ka, safe na safe ka. Kaya magsaing muna kayo habang niluluto ko po ito. O dalawang tasa po ng tubig ang ating pangsabaw. Pamintang durog po. Salamat po dun sa mga kinagigiliwan ng panonood sa mga cooking videos ko ha. Also appreciated ko po lalo na yung mga top sharers natin. O ngayon po, nakulo na, di ba? O ito po lalagay natin, dalawang itlog na maalat. Kadalasan po isinasama lang ang pula. Eh, saan ko naman dadalhin yung puti? So sinama ko na rin po. Hindi naman tayo kakain sa restaurant na dapat eh pula lang ang kasama. Sa hirap po ng buhay ngayon eh, kulang na lang pati balat nitong maalat eh, isahog ko, di po ba? <laughs> O tsaka nyo po isama itong pechay, ang ating sandalang gulay, ang maaasahang pechay. Basta linisin nyo po yung pechay nyo bago nyo ihain sa mesa. Ito pa ang isang nuknukan ng dami ng sustansya. Kahit po sakit na kanser, kaya yatang patahimikin ito eh. Apakamurang sa palengke. Salamat malunggay! Tikman nyo muna ha. Ang panghuli po'y tapikin nyo ng kaunting gatas evaporada. Para super creamy na. Maalat na po yung itlog kong nilagay, tapos creamy pa lasa. Aba-aba! Pag ready nang kumain, ilubalob nyo na po yung piniritong daing na bangus. Naku po, inang mahabagin. Ito yung pag hinihigop mo sa bawe, muntik-muntikanan mo ng masiko yung katabi mo sa sarap. O tatanungin ko po ulit kayo ha, kapag ito po ba ang ulam nyo at inihain sa inyo, tatalikuran nyo po ba? O tatalikod kayo pero babalik kayo at may dala kayong dalawang pinggang kanin? <laughs> Ayos po ba? Basta kung anong rekado meron kayo sa refrigerator nyo, yun po ang gamitin nyo. Pag na pinagsasama-sama natin, nakakabuo tayo ng isang masarap at masustansyang ulam. Sabihin nyo po sa akin kung anong rekado ang gusto nyo ilahok ko sa susunod na ulam na aking lulutuin at yun po ang gagawin natin. Ayos! Ron Bilaro po!